Magandang araw po, mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel at upang muli nating handugan ang ating mga kababayan ng sariwang impormasyon, ano, patungkol po dito sa mga nagiging kaganapan dito po sa ating lipunan. At bago natin tuluyang tunguhin, mga kababayan, ang ating paksa sa araw na ito, ay binabati muna natin ito pong ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, at maging ang ating mga kababayan nariyan po sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyo lahat. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Well, pag-usapan natin ngayon, mga kababayan, ito pong imbitasyon, ano, ng Kongreso dito po sa mga vlogger na nagpapakalat, ano, ng mga fake news. Ang Kongreso, mga kababayan, ay nagtayo na naman sila ng panibagong komitiba, ano, o TRICOM committee kung tagurian nila, sapagkat nakalaan po ito, mga kababayan, doon po sa mga vlogger, ano, na nagpapakalat ng mga fake news. At ayon sa kanila ay ito pong mga vlogger na ito ay binabayaran ng mga sindikato, ano, at ito mga POGO. Dahil lalong nagbibigay po ng alarma ito pong mga vlogger na ito na nagsisiwalat ng mga walang katotohanang impormasyon. Kaya naman ay desidido po ang Kongreso, ano, sa pamumuno siguro ito ni na Dan Fernandez at itong pong si Barbers, sapagkat marami pong mga vloggers ngayon, mga kababayan, ang bumibira dito po sa Quadcom, ano? Dahil dito ay nababawasan po yung kredibilidad ng Kongreso. Kaya naman, ito nga po, sa araw na ito, mga kababayan, ay iimbitahan na ito pong mga vlogger na ito na kilalang mahilig, ano, magpakalat ng mga walang katotohanang impormasyon. Kaya naman, abangan natin, mga kababayan, sa mga susunod na araw yung tapang ng mga vlogger na ito na akala mo wala nang kinatatakutan, ano, kapag sila po ay nag-broadcast sa sarili nilang YouTube channel at dito nila sa TRICOM, ano, dito sila magbubunganga at dito nila ipakita yung tapang nila sa mga kongresistang ito. So, dito, mga kababayan, ano, pag-usapan po natin ng bahagya yung kaibahan po ng Paniniwala ano ng iba't ibang mga kababayan natin na gumagamit po ng social media. Dahil marami po ang naliligaw dahil ayon po sa kanila, nasa demokrasyang bansa tayo ngayon ay may karapatan na tayo magsalita kung ano naman yung nasa kalooban natin, ano. Pero bagamat meron po tayong freedom of speech, so case-to-case basis po ito mga kababayan dahil meron naman po tayong isinaalang-alang na probisyon ng batas na ito pong libel o kaya naman itong defamation, ano? Dahil ito po ay paninirang puri din ito. So kung gagamitin mo yung mass media ay papasok ka doon sa cyber libel, ano? At malaki, malaki po ang magiging problema mo dito sapagkat mas malakas po ang kasong ipapataw sa iyo kapag ito po ay ginawa mo in public na gamit mo po yung social media. At ito naman pong oral defamation, kung yung isang tao po ay sinisiraan mo sa pamamagitan lang ng mga marites, ano, yung mga chismis-chismis lamang dyan. So yun, medyo magaang pa yun, ano. Ngayon, mga kababayan, ito pong nangyayari ngayon sa ating social media, marami po ang mga vlogger ngayon na bagamat alam nila, ano, yung maaaring ipataw sa kanilang kaso. So, yung tapang mga kababayan, yung kanilang pinaiiral, ano, yung yabang, sapagkat akala nila dahil malaki ang kinikita na nila dito sa pagbablog, ano, dito po sa YouTube, ay untouchable na sila at kaya-kaya na nilang paikutin, ano, ang mga taong kanilang binibira. So, ngayon pong araw na ito mga kababayan ay talagang dito na po magsisimula, ano, yung Kongreso sa pag-iimbestiga at pag-iimbita doon po sa mga vlogger, ano, na sadyang naging hanap buhay na itong pagpapakalat ng mga fake news dito po sa kanilang channel. So abangan natin mga kababayan sa mga susunod na araw kung sino-sino nga ba itong mga vlogger na ito na akala mo ang tatapang nila sa kanilang sariling channel. At titignan natin kung hindi mababahag ang kanilang buntot kapag nariyan na po sila sa TRICOM sa Kongreso. Kayo po, ano po ang inyong masasabi hinggil po dito? Pabor po ba kayo na ito pong mga vlogger na nagpapakalat ng mga maling impormasyon na dito po sa ating bayan ay maimbitahan at maimbestigahan, ano, dahil ayon po dito sa mga congressmen, ano, ang mga vlogger na ito ay pinupunduhan ng mga malaking politiko upang sirain ang kanilang kalaban at ganoon din naman mayroong mga sindikato di umano, ano, na nasa likod ng mga ito. So Sa inyong palagay, mga kababayan, karapat-dapat ba na talagang imbestigahan ito at hambalusin, ano, ng mga congressman? Dahil ayon po dito, mga kababayan, kay Barbers, ano, ito pong mga vlogger, dapat mayroon po itong kinatatakutan sapagkat sa kabila po, ano, na wala po tayong batas, ano, na matibay na maaaring ipataw dito po sa mga vlogger na ito na tulad po ng mga broadcaster, ano, yung mga kasapi ng kapisanan na dito po sa ating bansa, ito pong MBC, ano. At kapag kasapi ka po, mga kababayan, dito po sa Manila Broadcasting Company, ay mayroon pong bylaws dyan, mayroon pong batas na pinaiiral ang MBC, ano, para doon po sa mga broadcaster, kaya naman yung mga journalist, ano, na nagtatrabaho ngayon sa iba't ibang media firm, ano, dito po sa ating bansa. Kaya naman, ito pong vlogger, mga kababayan, dapat naman daw po na mayroong kinatatakutan na tulad din ng mga journalist. Kasi marami talaga mga vlogger ngayon ang nagiging journalist na rin, ano, at nagiging political analyst, ano, sabi nila. At meron ka lang kaalaman, ano, ng bahagya, ay pwede ka na maging vlogger. At sa akin naman ay okay lang naman ito na magkaroon po ng limitasyon, ano, yung pamamahayag ng ating mga kasamahang vlogger o maging ako, maging sino man sa atin, ay dapat naman talaga maging aware tayo, ano, sa ating mga sinasabi para naman walang masaktan at hindi naman sa lahat ng oras eh, tayo ang bida, ano, dito sa lipunan. May mga pagkakataon naman na tayo naman ay mayayari din ng mga kinauukulan, ano, kapag tayo po ay nagsisiwalat ng mga maling impormasyon. Kaya naman, kayo mga kababayan, kung sa tingin niyo po ay pabor kayo, ano, just comment, ano, below dito po sa ating comment section upang makisawsaw tayo dito sa mga kaganapan dito sa ating lipunan sapagkat tayo rin po ang manginginabang sa ganitong kaganapan. Ito po muli ang inyong lingkod, mga kababayan, si Kuya Mamo po, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras upang muli nating talakayin, ano, o magbigay ng impormasyon hinggil po dito sa mga nagiging kaganapan dito sa ating bayan. Mag-ingat po tayong lahat at God bless po. Bye-bye!